Hello guys! Mag-asinta na naman tayo ng sipat duling sa maliit na paunan. Demonstrate ko na mga idol, umpisa na natin. Wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Umpisa na natin. Isa, dalawa. Importante pantayan mga idol. Tatlo. Sagad sa tahid. Apat. Punta ka na naman sa ilalim. Isa, dalawa, tatlo. Tingnan natin kung pantay. Pwede natin balik sa itaas ng isa para pumantay. O, ayan idol, pantay na. Sagay lagay ng leather boots. Ang paglagay natin ng leather boots, pwede natin sagad kasi yung gagamitin natin na paunan is small. Maliit lang. Yun idol, small. Ito gagamitin natin. Ganito ang paglagay. Sagad sa butas. Ganyan, himas-himas lang. Isa, dalawa, balik sa taas. Isa, dalawa. Medyo malukot yung sapin natin ah. Yun, maglalagay na tayo ng tupi dito sa kanto. Isa, dalawa, tatlo. Ganyan mga idol, sabay. Para yan sa garol natin pag nagtitwist tayo. Ito, isa, dalawa. Aroy, gandang pagkasapin natin, no? Saktong-sakto so sa maliit na paunan. Ito yung paunan natin, small. Ikot lang. Paikot-ikot lang. Pababa. Yan. Yan yung paglagay natin ng paunan. Ito, yun, oh, pantay na pantay ang misa. Kitang-kita, naka-victory pa rin pag pinantay natin. Ito, ganito yung plastada paghila ng paa ng manok mga idol. Saka ka maglagay ng tari. Ito ang tamang paglagay ng paunan sa maliit na paunan. You know, pantay misa. Paglagay ng tari natin, tingnan natin mga idol. Lagyan natin ng Bidbid muna yung garol natin. Paikis-ikis lang yan. Para magkaroon siya ng groove. Yan. Ganyan lang mga idol. Paikot-ikot lang, pababa. Yun, balik ka sa gitna. Yan, simple lang mga idol. Tapos, lagay natin. Ang gamit natin, 12:30 na preset. Pwede rin 1 o'clock. So, lagay na natin mga idol. Yan, tingnan nyo idol. Pantay misa yan, oh. Ganyan paghatak pag naka-level yung manok. Ganyan, pantay misa siya. Paglagay mo ng tari, victory, lagyan mo ng puwang dito sa kalingkingan. Huwag mo masyadong idikit sa puno ng kalingkingan. Medyo may clearance siya. Nakahalik lang ba? Nakahalik lang. Tapos, i-twist mo yung dulo ng tari papunta dyan sa gitna ng paa. Ganyan o. Ganyan magsipat, idol. Yan o. Yan. Yan. Dapat. Yabulin mo yung dulo dyan sa gitna ng binti. Yan, idol. Yan. Dyan ka magsipat. Swak na yan. Pag binitawan mo yan, idol, oh. Naka-victory pa rin yan. Pero may gap sa puno at sa kapuno. Huwag mong idikit. Yan, ganyan yung asinta. Swak na yan. Nakatwist yung garol palabas. So, tingnan nyo doon. Yan ang pag-asinta ng sipat duling. Bidbidan na natin. Yan, simple lang mga idol. Yan, ito ang pagsipat ng sipat duling sa maliit na paunan. Yan, dyan ka mag-asinta pag nakapantay misa yung pauna natin. Yan, gitna yung blade nakatwist. Yan mga idol. Simple lang yun. Yan oh. Yan. Yan mga idol. Yan, nakaganyan. Swak na swak.